Nasa linya po natin si N B I Director Jaime Santiago. Director Santiago, magandang umaga po, Director.
Ay, magandang ah, good morning po, good morning.
Op.
Oo, sa mga nakikinig sa atin, good morning po.
Opo, uh, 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 yung tropa po ng uh, N B I papunta na sa Nueva Ecija. Uh, may tanong lang po kami. Uh, bakit bakit po nakarating ng uh, uh, N, ng Nueva Ecija?
Ah,
Uh, yung kasi galing Parañaque, sumakay pagkatapos uh, doon sa Cavite yata po napunta at uh, uh, napunta na sa Nueva Ecija. Ano po ang deklarasyon po ng mga suspect, uh, Director?
ah, yes, ah, actually, ah, na, pinasamahan ko na agad, pinaimbestigahan ko na sa mga tao ko yung ah, O T C D at saka yung N C R ah, region ay nag-joint uh, forces at ah, ayun nga, papunta sila ngayon sa Nueva Ecija para i-retrieve yung ah, bangkay ng ah, doon daw nila itinapon.
Mm-hmm. Opo, tinapon lang po, hindi po inilibing, uh, Director?
Ah, hi- hindi malinaw yung ah, ano ang ah, pagkaka-report ano, pero ayun nga, i-try nila ma-retrieve sa Nueva Ecija.
Opo. Opo, opo. Bakit daw po nila inilayo pa? Napakalayo na nun, Nueva Ecija po, dulot-dulo na halos, Cavite to Nueva Ecija, uh, Director. Ano po sabi nila?
Yes, una eh para iligaw ang mga authorities para ah, kung matrace man sila na ah, may C C T V, di ba?
Mm-hmm.
Ganun tayo.
Opo.
Ah, susundan natin yung trail nila para mailigaw ang ah, authorities kung saan nila inilagay yung bangkay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, but then, nakonsensya po sila.
Mm.
At ah, ayun nga, at nag-aalala sa kanila dahil identified naman sila ng ah, ating mga investigator eh, na identified through C C T V.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, ayun nga, nakonsensya, natakot, at ah, through Mayor Isko ay sumuko sila. At ah, ayun nga, ah, kagabi tinawagan agad ako ni Yorme at ah, ayun nga, ah, magandang ah, cooperation, ah, L G Us at ah, N B I, napakagandang ah, cooperation at ah, isang krimen ang na-resolve natin.
Mm-hmm. Opo. Uh, initially, ang sinasabi nila ay parang uh, mang-hold up lang daw po sila. Bakit po humantong sa pagpatay? Kaya, Director, ano pong sabi nila?
Yes, parang ganun no ang ah, istorya nga at ah, parang ah, hindi hindi ko pa maintindihan mabuti nanlaban or ah, nataranta sila kung anong ano kaya humantong po doon.
Opo, ano pong uh, nakuhang, mayroon po bang pera, yung, uh, kasi hold up po ito, initially hold up. May nakuha po ba dito sa mga suspect na pag-aari ng uh, victim, Director?
Ah, y- yun pong ah, result ng ah, tactical interrogation kagabi ay hindi pa sa akin na isasubmit at ah, inuna na nga nila yung ma-retrieve agad yung bangkay.
Opo. Opo.
Ah, magsasubmit sila later sa akin.
Opo.
Ganun po.
Ito pong mga suspect na ito, may dati na po bang record ito ng ganitong klase po ng krimen, uh, Director?
Yes, mukhang ah, sa record check namin ay meron na sila dating nagawa na ganyan at ang lakad talaga ng mga tao ay mukhang hold up.
Mhm. Opo.
Ganun po. Ah.
Ano pong ar- ano pong armas ang ginamit daw po nila, Direktor?
Ah, hindi pa rin malinaw.
Mhm.
Hindi pa rin malinaw ah, dahil ah, actually, alam nyo, nagbibigay lang ako ng order. Nandito ako sa Cebu for another ah, official business, sir.
Opo.
Oo.
Opo. Sige po, ah, Direktor, salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin at ah, ah, at least ah, medyo malapit-lapit na po ito. Kung matagpuan po yung mga bangkay, eh di sarado na po itong kaso na ito at ah, magpa-file na lang po ng asunto. Ano po, Direktor?
Yes po, tama po yun. Tama po yun.
Opo, opo. Good morning po sa inyo, Direktor.
Ay, salamat po sa inyo, sir.
Opo.
Salamat po.
Si Director Jaime Santiago ng National Bureau of Investigation.